Mga kamasters, magandang araw po sa inyo lahat. At ito na naman ako mga kamasters, nagbabalik na naman. Ang gagawin ko nitong araw mga kamasters, gagawa po tayo ng Arabic coffee o tinatawag sa Arabic na Gahwa. Ito yung traditional coffee nila dito sa Middle East mga kamaster, which is sabi-sabi, according sa rumors, sa hearsay na naririnig ko, mainit daw sa katawan to mga kamasters, kaya sa sex life. Kaya <clears throat> ito yung kalimitan pag Huwebes, weekend na kinabukasan, kailangan ito yung pinapagawa nila lagi sa amin dito, yung Arabic coffee. Kasi nga, may time sila ng pamilya, magkakasama. So, alam niyo naman po siguro yun mga kamasters, yung ibig ko sabihin. Kasi mainit nga sa katawan yung Arabic coffee na tinatawag na gawa nila dito. Ito po mga kamasters, ito po yung <laughs> gagawin ko. Kukuha <laughs> lang tayo ng mainit na tubig. Yung tubig ko taga rito. At yung ingredients pala mga kamasters, papakita ko sa inyo kung anong sinasabi ko yung gawa. Ito po yung mga kamasters. Tatlong scoop po ang lalagay natin dito. Magluluto po tayo. Tatlong ganito. Well, anyway, papakita ko ngayon sa inyo mga kamasters paano paglagay, pagsalang. So, ayan na po mga kamasters, naisalang na po natin na ating tubig, pakukuloy na lamang na po natin po ito. At saka natin isasalin tong ingredients. Ito po yung pinaka coffee mga kamasters. Ito yung tinatawag na gawa o Arabic coffee. At tatlong scoop po nito. Yan. Tapos pagkatapos, pag kumulo na siya, saka natin ilalagay. At <coughs> isasalin dito sa lagayan niyang thermos. Gumagawa rin po ako dito. Gumagawa rin po ako dito mga kamasters ng teapot o alsomanti, yung tinatawag nila dito. Ito po yung tinitimbang, <laughs> sinusukat mga kamasters. Ito yung timbangan ko. Tapos <laughs> ito yung tina. Kailangan, meron nakalagay dito 14 grams. Tapos additional 4 grams. Ito mga kamaster, 14 grams to. Tapos ito naman 4 grams. Para masarap raw sa lasa. Then sa asukal naman, sukat na sukat nila to mga masters kasi dalawang area yung hawak ko dito. Pinagsisilbihan ng mga kape, ganito, south at saka north. Yung sa south, yung gusto nilang asukal, list lang 35 grams. Tinitimbang rin dito mga kamasters, gaya po niyan. Tinitimbang rin po dito.
Gaya yan, 35 grams. At ito naman, 44 grams. Yung kasi gusto ning dito sa area ko banda ay matamis-tamis. So, sa next video ko mga kamasters, ito po yung gagawin ko. Ano ko sa inyo dito. So, kumulo na nga pala ang ating pinainit na tubig para sa Arabic coffee mga kamasters. Sasalin lang tayo dito ng tatlong ganito, tatlong scoop. At, yan. So, yan mga kamasters. Antay lang natin 15 minutes. Pero bago mag 15 minutes, 5 minutes before, para 15 minutes na siya, ilalagay na naman natin tong isang ingredients. Itong heel. Tatlong scoop rin ito. Wala kasi ibang ingredients, dapat may cardamom at saka yung iba. Kaya lang, ito lang yung meron sila. Pero sila kasi iinom, kaya. So, update ko kayo mamaya mga kamasters pag naluto na yung Arabic coffee natin. Dahil 10 minutes na.
Shada, why you use too much tissue? Only little little use. Inshallah, too much tissue you have.
Adama, lagyan na natin ng sa heel. Ito po heel. 10 minutes na bago mag 15 minutes. So, yan. 5 minutes from now, 15 minutes, pwede natin siyang ihaon, lagay sa thermos. So yan mga kamasters, luto ng ating Arabic coffee o tinatawag na gawa at isasali na natin dito sa thermos para madala natin sa nagpapa-order. So, ganito lang kadali gumawa ng Arabic coffee o gawa mga kamasters. Arabic gawa coffee. Pampares ito talaga, tamar o dates. Yun. Ganito lang kasimple-simple magawa ng Arabic coffee mga kamasters. Yung pinakapaborito nila dito kasi mainit sa katawan. Hindi ko natitikman mga kamasters kasi alam ko naman perfecto na yung pagkaluto ko. So yun mga kamasters, hanggang dito na lamang po aking video at maraming salamat sa inyong panonood at akin na po itong dadalhin sa aking pagsiservan. So thank you so much po. Ingat po kayo palagi. God bless you all po.